Elias Lintucan Junior o mas kilala bilang Elias J T V na vocalist ng bandang Kalumad nagsalita na kaugnay sa isyo. Sa kanyang social media post ipinaliwanag nito ang kanyang side hinggil sa isyo na may kaugnayan sa kanyang asawa at manager na si Beverly Labadlabad. Aniya, magandang araw sa inyong lahat. Noon pa man hindi ako sumasagot or pumapatol sa mga basher at komento sa akin ng mga tao dahil mas pinili ko ang manahimik na lang, ngunit ngayon mag-react na ako dahil hindi na ito pwede lalo na't nadadamay na ang aking pamilya at mas lalong apektado na ang aking partner. Simula nag-umpisa pa lang akong bumuo at mangarap para sa aking career, andyan na si Abby sa aking tabi at sa panahong walang-wala ako sabay kaming nangarap at hindi mangyayari na ako lamang mag-isa ang nagpapakasaya kung ano man ang aking narating ngayon. Wala akong ibang pinapangarap kundi ang mailagay ko ang aking pamilya sa maayos kasama si Abigail at Apollo. Gusto ko lang linawin na mali ang mga iniisip nyo tungkol sa amin ni Ma'am Beverly, trabaho lang yung para sa akin at wala nang iba pa, kaya pakiusap itigil na natin ang isyong ito. Maraming salamat at ingat kayong lahat mga kanunay.